Mabuhay! Kumusta kayong lahat mga bata? Ako si Teacher Aiza at ako ang inyong magiging gabay ngayong araw sa pagtuklas ng panibagong kaalaman sa Filipino. At ang ating pag-aaralan para sa araw na ito ay para sa ika-6 na baitang. At ang tatalakayin natin ay pagpapangkat ng mga salitang magkakaugnay. Handa na ba kayong matuto ng panibagong kaalaman? Kung gayon, atin ang simulan ang ating aralin sa araw na ito. Inaasahang sa araling ito ay mapapaunlad mo ang iyong kasanayan sa pagtukoy at pagpapangkat ng mga salitang magkakaugnay upang mas mapalawak ang iyong bokabularyo at kaalaman. Simulan na natin sa pamamagitan ng pagtingin at pagsuri sa mga larawan. Sa palagay mo, magkakaugnay ba ang mga ito? Tingnan natin. Ang unang larawan ay isang kalabaw. Ang ikalawang larawan naman ay ang watawat ng Pilipinas. Ang ikatlo naman ay larawan ng mangga at ang ikaapat ay ang punong nara. Tama ba ang iyong naiisip? Mahusay! Ang kalabaw, watawat ng Pilipinas, mangga at nara ay magkakaugnay dahil ang mga ito ay pawang mga pambansang sagisag ng Pilipinas. Sa pagtingin natin ng mga larawan ay makikita na natin o magkakaroon na tayo ng kaisipan o ideya kung paano ba nagkakaugnay-ugnay ang mga larawang ito at gayon din sa mga salita. Maari natin itong pag-ugnayin batay sa kanilang mga kahulugan. Atin pang palalimin ang iyong kaalaman. Ang pangkat ay tumutukoy sa grupo o lipon ng mga bagay na may kaugnayan sa isa't isa. Ang kaugnayan naman ay tumutukoy sa relasyon o koneksyon ng mga bagay. Halimbawa, tayo ay nabibilang sa isang pangkat. Di ba? Kapag tayo ay nasa ating paaralan, tayo ay nahati sa pangkat, nahati sa mga baitang. Ang tawag natin dito ay mga grupo o lipon ng mga, kung tayo ay nasa paaralan, lipon ng mga mag-aaral na natitipon sa iisang pangkat o sa iisang grupo. Ang kaugnayan naman ay tumutukoy sa relasyon o koneksyon ng mga bagay. Halimbawa, ang grupo o pangkat ng mga mag-aaral sa baitang o sa isang baitang. Ang kaugnayan nila ay sila ay magkakasama sa isang baitang. Halimbawa, pangkat ng mga mag-aaral sa baitang 6. Ano ang kaugnayan nila? Sila ay magkakapareho o ang relasyon nila o koneksyon, parehas silang lahat na nasa ika-6 na baitang.
Sa pagpapangkat ng mga salitang magkakaugnay, karaniwang pinagsasama-sama ang mga salitang may koneksyon ayon sa uri, gamit, bahagi, katangian o kahulugan ng mga ito. Maaari ring iayon ang pagpapangkat sa mga salita sa pamamagitan ng pagpapares ng mga salitang magkaugnay. Ibig sabihin, maaari pala nating hanapan, no? O makikita natin ang koneksyon ng mga salita batay kung paano ito ginamit, ano ang mga uri nito, maaring katangian o maging kahulugan. Ito ang ating pinagbabatayan sa pagpapangkat ng mga salita at upang makita natin ang kaugnayan ng mga ito sa isa't isa. Tinitingnan natin yung uri o paano ba ginamit yung mga salita na ito sa isang pahayag o ano ba ang mga katangian. O ang pinaka lagi nating pinagbabatayan ay ang kahulugan ng salita. Sa pamamagitan ng mga, dahil alam natin may mga salita tayo, di ba may mga antas yung ating mga salita, no? Depende kung ano yung mas malalim, mas mabigat, o kung paano ginamit ang mga ito. At ito yung isa sa mga pinagbabatayan natin, yung kanilang kahulugan. Sa pamamagitan ng mga kahulugan, mas madali nating napag-uugnay-ugnay ang mga salita o pag pinagpares natin yung mga salitang magkakaugnay. Dito natin nakikita yung kanilang relasyon sa isa't isa. At upang higit natin itong mapalawak, no, andito pang iba pang paliwanag. Sa pamamagitan ng pagpapangkat ng mga salitang magkakaugnay, mas magiging madali ang pag-unawa sa kahulugan ng bawat salita. Nagiging mas maayos o organisado, malinaw at epektibo ang paggamit ng mga salita sa pakikipagkomunikasyon o pakikipagtalastasan. Madalas upang higit nating maunawaan yung isang salita. Di ba ating hinahanap lagi yung kasing kahulugan o kasalungat ng salita. Sa pamamagitan nito, mas madali nating nauunawaan yung kahulugan ng isang salita. Nagiging mas maayos o organisado at malinaw ang paggamit natin sa ating mga salita kung alam natin ang kahulugan o malalaman natin ang mga salita na may kaugnayan dito. Nagiging mas madali ang ating pag-unawa at nagiging mas madali ang paggamit ng mga salita sa pakikipag-usap o pakikipagtalastasan natin sa ating kapwa. At upang higit nating maunawaan ang ating aralin sa araw na ito, ating basahin ang isang sanaysay, no, tungkol sa mga Pilipino. Ang pamagat ng ating teksto ngayon ay ang Pilipino, masayahin sa anumang sitwasyon, no? Tunay nga na tayong mga Pilipino ay laging masaya. Sa kabila ng mga pagsubok na ating pinagdaraanan, lagi tayong may ngiti sa ating mga mukha. Lagi nating hinahanap yung magagandang bagay sa kabila ng mga problema o pagsubok na ating kinakaharap sa ating buhay. At atin ang basahin ang tekstong ito. Kabilang ang mga Pilipino sa pinakamasayang tao sa buong mundo. Kilala tayo bilang mga taong madalas nakangiti sa panahon ng kaginhawahan at maging sa panahon ng pagsubok. Sa harap ng mga problema, nagagawa nating tumawa at magbiro tungkol sa ating sitwasyon. Isang patunay ng pagiging masayahin ng mga Pilipino ay ang ating kalendaryo na punong-puno ng masasayang pagdiriwang mula Enero hanggang Disyembre. Hindi mabilang ang mga piyesta sa Pilipinas dahil halos linggo-linggo ay may isang barangay, syudad o lalawigan na nagdiriwang ng mahalagang okasyon. May idinideklara ring opisyal na pagdiriwang ng ating pamahalaan. Ilan sa mga ito ang Pasko, Chinese New Year, Eid al-Fitr at iba pa. Mayroon din namang maliliit na selebrasyon sa loob ng pamilya tulad ng kaarawan, anibersaryo, pagtatapos at marami pang iba. Kung titingnan ay maliliit lamang ang dahilan ng mga ito, subalit para sa pamilyang Pilipino, kahit ang pinakamumunting mga tagumpay ay dapat na ipagdiwang. Ito ang isa sa mga sikreto ng katatagan ng pamilyang Pilipino. Naghahanap tayo ng dahilan upang magsaya. Kapag may mga pagsubok ay nagkakaisa tayo upang magbigay ng suporta. Subalit naghahanap din tayo ng magagandang bagay na maaaring ipagpasalamat. Tayong mga Pilipino ay masayahing mga tao. Hangga't maaari, haharapin natin ang ating mga problema ng positibo at may ngiti sa ating mga labi. Gayun din, ayaw natin ang malungkot ang iba, kaya bilang pakikisama ay tumutulong din tayo sa kanila upang sila ay sumaya. Sa panahon ng delubyo, lindol o politikal na krisis, nagdadalamhati tayo para sa hirap na pinagdaraanan ng ating pamilya at mga kababayan. Ngunit sa puso natin, nararamdaman natin na hindi maaaring manatili sa pagkalugami. Kailangan bumangon at muling sumaya.
Tayo'y pamilyang Pilipino at para sa atin, laging mayroong dahilan upang magsaya. Napakaganda ng ating teksto na hinango mula sa Alab Filipino 6, pahina 66 hanggang 6, ay, mula pahina 86 hanggang 87. Napakaganda ng teksto na umensahe ng teksto na ating binasa dahil ito ay napapanahon higit lalo sa pandemya o krisis pangkalusugan na ating kinakaharap ngayon. At alam nating napakarami tayong mga kababayan ang lubhang apektado sa pandemya o krisis na ito. Ngunit sa kabila nito, naghahanap pa rin tayo ng mga dahilan upang maging masaya at laging ipinagpapasalamat ang mga mumunting mga biyaya na dumarating sa ating buhay. Ito yung nagbibigay inspirasyon at lakas sa atin, no, na tayo ay nananatiling buhay, malusog, at masaya sa gitna ng pandemya na ating dinaranas. At tayo rin naman ay nakikidalamhati o nakikiramay sa mga kababayan nating lubhang naapektuhan ng pandemyang ito sa kasalukuyan. At upang mapalalim pa natin ang pag-unawa sa ating binasang teksto, sagutan natin ang ilang mga katanungang ito. Maaari mo itong isulat sa iyong sagutang papel o sa iyong kwaderno. Ano-anong mga halimbawa ng sitwasyong kinakaharap ng mga Pilipino? Napakarami nating kinakaharap na mga sitwasyon, no? At ilan na rito ay isa sa mga nagpapanatili sa ating katatagan, no? Kumbaga, ito yung mga nagbibigay inspirasyon natin, di ba? Alam naman natin na napakarami nating ipinagdiriwang na mga pagdiriwang mula Enero hanggang Disyembre. Ngunit dahil tayo ay may dinaranas na krisis, may mga ilang bagay na nagiging limitado para sa atin katulad ng pagdiriwang o pagtitipon ng marami o ng pagtitipon ng maraming tao upang ipagdiwang ang isang pagdiriwang o okasyon. At yan, isa sa mga sitwasyon talaga na ating kinakaharap ngayon ay ang limitado, no? Limitado hanggang sa wala halos na face-to-face na pag-aaral. Isa yan sa mga sitwasyon na ating kinakaharap. Ang pagbibigay ngayon ng bakuna, no? Isa sa mga nagiging suliranin ay ang kaunting bakuna para sa napakarami o milyong-milyong mga Pilipino, ang hindi pa rin pagbaba ng kaso ng COVID-19. Ito yung ilan sa mga sitwasyon natin sa kasalukuyan na ating kinakaharap. Bilang dalawa, ano-ano ang mga positibong epekto ng pagiging masayahin ng mga Pilipino?
Alam naman natin na sa kabila ng lahat ng pagsubok, pinipilit pa rin nating maging masaya o lagi nating hinahanap yung kabutihan sa isang bagay. Halimbawa, sa pagkakaroon ng pandemya o krisis pangkalusugan, dahil tayo lahat ay nanatili sa loob ng ating mga tahanan, ang isa sa mga magandang epekto marahil o positibong epekto nito ay ang pagiging mas malapit ng mga pamilyang Pilipino sa isa't isa. Dahil hindi nakakalabas, mas maraming bagay na nagagawa ang pamilya ng sama-sama. Nagkakaroon sila ng bonding sa loob ng pamilya, di ba? Yung mga magulang na laging nagtatrabaho, nanatili sila sa loob ng kanilang tahanan at nagkaroon ng work from home. At sa pamamagitan nito, naging mas malapit yung kalooban ng mga pamilya sa bawat isa. Mas natututukan na ng magulang yung kanilang mga anak, no? Yung mga mumunting bagay na hindi nila napapansin nung sila ay laging pumapasok sa kanilang trabaho ay nakikita na nila ngayon. So, ito yung isa sa mga positibong epekto, no? Isa sa mga positibong epekto ng ating pagiging masayahin, no? At alam natin na itong pagiging masayahin natin bilang mga Pilipino ay nagbibigay sa atin ng pag-asa. Hindi tayo nawawala ng pag-asa na sa huli matatapos ang lahat ng ito at lalong lalabas o lalong lilitaw ang mga ngiti sa ating mga labi. Bilang tatlo, paano ipinakikita ng mga Pilipino ang pagiging masayahin sa anumang sitwasyon? Lagi tayong may pagdiriwang mula sa pinakamaliliit na mga bagay hanggang sa pinakamalalaking mga selebrasyon, atin itong ipinagdiriwang. At ano pa, sa kabila nga ng problema na ating kinakaharap, no, lagi pa rin tayong manatiling positibo. At ipinakikita ng mga Pilipino ang pagiging masayahin nila na sa kabila nga ng kasalukuyan nating sitwasyon, hinahanap natin yung mga magagandang bagay, no? Kumbaga, tinitingnan natin yung brighter side ng mga nangyayari kahit na minsan hindi na natin naunawaan bakit nangyayari ang mga bagay na ito, pero pinipilit nating hanapin yung mga positibong bagay upang doon tayo humugot ng inspirasyon at pag-asa at upang manatili tayong masaya. Dahil ang pagiging masaya natin, nagbibigay sa atin ito ng positibong epekto. At katulad nga nun, ating hinahanap yung mga mabubuting bagay sa paligid. Bilang apat, nabanggit ang mga salitang tagumpay at pagdiriwang sa iyong binasang teksto. Magkaugnay ba ang salitang ito?
At bakit? Oo, ito ay magkaakibat o magkaugnay dahil kaakibat ng tagumpay ay pagdiriwang. Sa bawat tagumpay na ating nararanasan o bawat tagumpay na ating nararamdaman, atin itong ipinagdiriwang, hindi ba? Mula sa pinakamaliit na tagumpay o halimbawa naka-perfect ka sa iyong exam o nakapasa ka sa isang term o nakapasa ka sa iyong pagsusulit, no, sa kabila ng pagkakaroon natin ng ganitong sitwasyon, atin itong ipinagdiriwang. Kaya hindi natin mapaghihiwalay ang mga salitang tagumpay sa pagdiriwang dahil bawat tagumpay atin itong ipinagdiriwang. Sa iyong palagay, ano-ano ang iba pang mga halimbawa ng salitang magkaugnay mula sa binasang teksto? O, ito ba ay maaari mo itong balikan, ano, pagkatapos mong panoorin ang videong ito at maghanap ng mga salita na magkaugnay maliban sa tagumpay at pagdiriwang. O ano pa, halimbawa yung mga selebrasyon, di ba? Pag sinabi mong selebrasyon, ang kasunod niyan ay maaring pagkain dahil tayo ay lagi nagdiriwang, no? Masaya ang mga Pilipino kapag nagdiriwang at ito ay lalong masaya kapag mayroon tayong mga pagkaing hinahanda o pinagsasaluhan. So maaari mong balikan ang teksto at hanapin ang ilang mga salitang magkakaugnay. At sumunod naman ay gawin pa natin ang mga ilan pang gawain. Para naman sa gawain na ito, ang mga binubuo ng hanay A ang mga salitang mula sa tekstong iyong binasa sa gawain sa pagkatuto bilang isa. Tukuyin ang salitang magkaugnay o salitang kaugnay ng mga ito mula sa hanay B. Okay, so ito yung ilan sa mga salita na maaari natin isagot mo doon sa ating unang gawain. At ang gagawin na lamang natin ay hahanapin natin ang magkakaugnay na mga salita. Simulan natin. Para sa bilang isa, ang kaugnay na salita ng problema ay solusyon dahil ang bawat problema ay laging may kaakibat at katugmang solusyon. Kumbaga, walang problema na hindi nasusolusyonan, no? Kapag may problema, laging may solusyon para dito. Bilang dalawa, kalendaryo at ang kaugnay na salita nito ay pagdiriwang dahil sa bawat buwan sa isang taon, no, bawat buwan mayroong katumbas na pagdiriwang dito. Bilang tatlo, pagbibiro at natural. Kapag may nagbibiro, ang laging kaugnay niyan ay pagtawa o letter C. At bilang apat, mundo. Ang mundo ay hindi nawawala ng tao. Laging magkaakibat at magkaugnay ang dalawang salita na yan. At bilang lima, pamahalaan. At kapag may pamahalaan, laging mayroong batas na ipinatutupad.
At para naman sa ating sumunod na gawain, binubuo naman ng apat na pangkat ng mga salitang magkakaugnay mula sa kahon. Isulat ang mga ito sa loob ng bawat bahay. Mayroon tayong 10 salita at atin itong papangkatin sa apat. Simulan natin sa pangkat A. Ang ating pangkat A ay magiging ang mga salitang magkakaugnay para dito ay kaarawan, anibersaryo at pista. Ito ay mga salitang magkakaugnay dahil ito lahat ay salitang may kaugnayan sa pagdiriwang. Para naman sa pangkat B, ito naman ay pangkat ng mga lugar, no? Lugar. O, anong mga salitang may kaugnayan dito? Barangay, lalawigan at syudad. Para naman sa pangkat C, ito naman ay mga salitang may kaugnayan sa suliranin. At ito ay problema at pagsubok. At para naman sa pangkat D, ito naman ay mga salita na may kaugnayan sa kalamidad. At ito ay lindol at baha. At sumunod naman, atin namang gawin ang isa pang gawain. Para naman sa gawain bilang 4, batay sa iyong sariling kaalaman at mga karanasan, magtala sa mga patlang ng mga salitang kaugnay ng salitang nasa loob ng bawat kahon. Halimbawa, nanay, tatay, ate, kuya. Okay, ito yung mga magkakaugnay. Halimbawa na okay. Sagutan natin ang bilang isa. Papel, ano ba yung mga bagay na may kaugnayan sa papel? Lapis, pambura, ballpen, okay, o kwaderno. Sumunod, para sa salitang sapatos, ano ba yung mga kaugnayan natin sa mga salitang may kaugnay sa sapatos? Medyas, sapatos na pampasok, diba? Ano pa? Rubber shoes. Okay, so ito yung ilan lamang sa mga salitang may kaugnayan sa sapatos. Sumunod, tuwa. Okay, galak, ligaya, masaya. O, ito lang ay ilan sa mga salita na may kaugnayan sa salitang tuwa at marami pang iba. Mangingisda. Siyempre kapag mangingisda, siguradong may isda, may bangka, may lambat. Okay, at iba pa. At syempre, nandun din ang dagat. Dahil hindi naman makakapangisda ang isang mangingisda kung walang dagat. Sunod, paaralan. Napakaraming mga makaugnay na mga salita. Ano-ano, silid-aralan, mag-aaral, guro, punong guro, kaklase. Okay, at iba pa.
At para sa ating huling gawain, punan ng diagram ng mga salitang may kaugnay sa salitang nasa gitna. Okay, COVID-19, napakarami nating maaring iugnay ng mga salita dito. Halimbawa, face mask, face shield, lockdown, ba? Kahit ito yung mga salitang Ingles, no? Ano pa? Bakuna, di ba? Yung mga alcohol, di ba? Mag-sanitize, maghugas ng kamay. Ito ay ilan lamang sa mga salita na maaari nating iugnay dito sa COVID-19. At higit sa lahat, ito ay isang virus. Ano pa? Maaring pagkamatay, no? Sa malalang sakit, no? Madaling makahawa at iba pa. At ngayon, natitiyak ko na na alam mo na kung paano mag-ugnay, no? At pag-ugnayin ang mga salita sa isang, kumbaga, paano pag-ugnayin, no? Yung mga, o paano mo makukuhang pag-ugnayin yung mga salita sa isang teksto at kaya mo na itong pagpares-paresin, no? At dahil dyan, dito na nagwawakas ang ating aralin para sa araw na ito. Maraming maraming salamat sa iyong pagtutok at nawa ay marami kang napulot na kaalaman sa ating aralin sa araw na ito. At hanggang sa susunod nating pagkikita o sa susunod nating mga aralin sa Filipino. Ako si Teacher Aiza. Paalam!
Masayang matuto kasama si Teacher Aiza, kaya subscribe na!